Isa sa mga itinuturo sa tahanan at eskwelahan, yung pagiging masinop pagdating sa pera. Kaya naman, habang bata pa lamang, mahalaga pong maturuan sila kung paano magtipid at makaipon sa murang edad.
At para bigyan tayo ng ilang tips paano makaipon sa mga bagets, makasama natin si Ma'am Karen K. Bulan, isang financial consultant and licensed insurance agent. Good morning. Welcome po dito sa Rise and Shine
Good
Good morning
Pilipinas.
morning.
po. Good morning, everyone.
So, ma'am, marami ka ng ipon. <laughs>
Oo naman, mukha naman kay Ma'am.
<laughs> Ang ganda.
Ang ganda ng tag niya dito, oh.
<laughs>
Oh.
Okay, Ma'am Karen, sa usaping uh, pag-iipon ng mga bata, bakit mahalagang matutunan nila ito sa murang edad pa lamang?
Mm-mm.
Hmm, alam niyo po, very important na bata pa lang is matutunan nila yung value ng pag-iipon kasi yung habits, yung discipline is nafo-form siya habang bata pa.
Mhm.
So, in simple and fun ways, we can teach our kids na, for example, meron silang baon, ayan, save ka muna a portion of it para matutunan nila mas maging natural sa kanila yung pag-iipon.
Mhm.
Ayun. Yung iba alkansya.
Yes.
Mhm.
Oo.
<laughs>
Yung iba naman, ako nung bata ko, sinali ako ng nanay ko sa kooperatiba.
Okay, oh.
<laughs>
Oo, may kooperatiba para sa mga bata. Maghulog ka ng five pesos, may mini passbook ka.
Ba, cooperative, ngayon ko lang narinig yan.
Yes, sa Novaliches meron yan.
Hmm.
Sumali ako doon.
Mm.
Pero hindi ko nabalikan. Nakaipon yata ako ng forty-five pesos. Ayan.
Oo.
Hello. Yan sa dumaan.
Oo.
Oo.
So, bata ka pa lang noon, naiintindihan mo na yung concept ng kooperatiba?
<laughs> Yes, pag-iipon. Pero hindi ko siya ginawa kasi naging magasto, magastos ako after.
Okay.
<laughs>
Hanggang sa nagkaroon ako ng problema sa buhay, doon ako nagsimula na makaipon kasi mahirap talaga kapag mayroong mga unos sa buhay mo at di ka
Mm. Mm.
Yes, mm.
nakaipon, di ba? Pero magtatanong na ako, Ma'am Karen, paano ba natin mapapaunawa sa ating mga chikiting, sa mga bagets na kailangan ng pag-iipon?
Ay, sige po. Hmm, yung mga bata po kasi mas naiintindihan nila yung pag-iipon kapag may purpose. So, kunwari may gusto silang laruan or something for themselves, mas maganda sabihin natin, "Oh, yan yung goal mo, paano natin ma-achieve yung goal na yan?
Mm.
Kailan mo yan gustong i-achieve?"
Mm.
So, mas maganda natututunan nila yung pag-iipon because may purpose sila for for it.
Mm. So, importante may paglalaanan.
Ayun.
Yes.
Okay, pero ito yung question ko, ito yung case ko, no? Kasi unang apo ko, Prof P. Unang apo ko, ang daming nagbibigay sa akin ng, oo, mga tito-tita ko, ganun.
Okay. Bigay lahat, oo.
So, waldas ako kasi alam ko may darating eh, na
Mm.
Oo.
kumbaga ubusin ko man ngayon, pag hiningan ko si tito o kaya si tita nandyan lang lagi, eh may paparating. So, paano yung case ko na gano'n?
Hmm. Hmm, sa kasi po kapag ganyan mas maganda natututunan na natin yung fifty thirty twenty rule, meron po kasing gano'ng rule.
Mm.
So, fifty percent will go to your needs, thirty percent for your wants, and twenty percent for the savings. So, ang tinuturo natin sa kids, save first and spend later.
Mm-hmm.
So, itabi mo muna yung twenty percent and then yung eighty, ikaw na yung ba <laughs> Kahit po ano lang, turuan lang natin sila na a portion of it should go to your savings,
Ah, so magmamat ang mga bata. Oo. Portion, portion.
Mm-hmm.
Yan.
ayan.
Pero mahirap nga kasi mag-inom, ah, mag-ipon ano, kapag wala kang purpose.
Mm-mm.
Eh, ang, ang purpose ng mga bata, halimbawa, ah, laruan or kaya pasyal.
Mm. Laruan. <laughs> Pasyal.
Ayun, hindi masyado natin pinipressure mga bata na kailangan maintindihan nila ang wants and needs.
Mm.
Kasi syempre, ang laruan maaaring ilagay as wants,
Mhm.
Mm.
pwede rin natin i-consider as needs, di ba?
Yes.
Pero kailan natin dapat ipaunawa ang wants and needs sa kanila para mailink natin doon sa konsepto ng pag-iipon?
Mhm. Mm. Toddlers pa lang po naiintindihan na nila. We can, um, kunwari isama natin sila sa grocery.
Okay.
Mhm.
Ito, ano kaya 'to? Want ba 'to or need? Yung pagkain ba, kailangan natin 'yan or want mo lang siya?
Mm-hmm.
So, sa mga ganong paraan po, naiintindihan na nila yon na wants versus needs 'yan.
Okay. Kasi ang worry ko dyan, bakit although nababanggit siya siguro in passing kapag elementary, di ba? Pero hindi agad natuturo yan eh. Gaano ba kahalaga yon yung financial literacy for the kids, lalo na sa academic sector?
Mm, kaya literacy. Mm, I think very important po talaga na isama yung financial education sa academics kasi hindi lang, ang importance kasi po ay balance sila.
Mhm.
So you have academics and you have your life skills. And isa sa important life skill is financial literacy.
Mm-hmm.
So I think sa schools, we can teach them the basic concepts like budgeting, saving, paano mag-handle ng pera.
Oh.
So habang bata pa lang sila, mas naiintindihan na nila, ah, ganun pala yon, para prepared sila in real life.
Mhm. Hmm.
Kunwari, nagka-work na sila in the future.
Mm-hmm.
Okay, ganito pala yung expenses, malaki pala, may kuryente, may tubig.
Mm.
So,
So, alam nila yung
Ayun.
alam na nila yung value.
value. Mhm. Pero alam niyo may mga scammer daw pagdating sa mga ipon ng mga bata.
Oh.
Talaga?
Yung mga nanay.
Ay, oo.
Mm. <laughs> Ako muna magtatabi niyan, anak.
Tapos kapag gusto mo nang umalis, eh wala na.
<laughs>
Bakit? Pagkatapos kitang tiisin ng siyam na buwan sa sinapupunan ko.
Oo. Oo. Pero eto ah, sa, sa modern day, twenty twenty-five na, effective pa ba sa mga bata yung mga alkansya?
Mm, yes, very effective pa rin po kasi very visual siya.
Mm.
So, powerful siya, lalo na for toddlers. Nakikita nila, ay, nagsushoot yung coins ko. Tapos ngayon, meron na mga A T M na toys.
Mm.
So, sinushoot nila yung bills nila doon. So, yung progress nakikita ng bata na nakakaipon siya.
Mhm.
Ah, ano bang English yun? All conscience?
Alkansya. <laughs>
<laughs> Pa- Pero yung mga Chinese na baka <laughs>
<laughs> Income jar!
Income
Ang
ay,
jar!
social, income jar.
Meron ganun, mga
mm.
Where's my income jar?
three-jar income system. <laughs>
Ganon.
Yung yung mga Chinese Filipino na kilala ko, ah, ah, as young as eight years old, tinuturuan na sila kung paano bang yung sistema ng ng ah, paggamit ng cheque.
Oh.
Oo,
Mm.
Talaga?
pa- passbook. So ganun sila.
Very business-minded po kasi kapag Chinese.
Mm.
Ah, in fairness naman. Pero I love it, ah.
So,
Kasi yung mga, balikan natin yung sa mga nanay, ah. Guilty ako dyan.
<laughs>
Nanay ko na scam. Tapos ang pan-scam na ginamit sa kanya, pera ko nakuha ko ng pamasko.
Mm.
Diyan sa Quiapo, para magbibigay ka yata, tapos para may blessing na darating sa'yo.
Oh. Mm.
Eh dapat pupunta kami sa isang amusement park. Di kami natuloy, umiyak talaga ako noon.
Hindi natuloy.
Sabi ko, ano ba yung pinaghirapan kay pamasko ko?
<laughs>
Kaya sa mga chikiting this coming Christmas, Kapag kayo ay mangongolekta ng mga
Hmm.
Gift.
pamasko, eh, you know how to spend it well. Dapat nakikinig kayo ngayon kay Ma'am Karen, di ba?
Mhm.
Mhm.
Eh well, syempre marami tayong mga kailangan gawin sa mga bata. Hindi agad overnight na natututuhan yan.
Yes.
What could be the gradual solutions in terms of yung mga challenges sa mga bata sa pag-iipon?
Mhm.
Kasi syempre when they see things, minsan parang nag-aano sila eh.
Hmm.
Uh, nagtatantrum sila or naiinis sila pag di nila nabibili yan, eh, lalo na kung once yan.
Mhm.
So, how are they going to adjust?
Yes.
Or is there a concept of adjustment?
Mhm.
What is the exact term for that?
Hmm, I see. Yun po yung delayed gratification na tinatawag.
Bata pa lang, may delayed gratification na.
Yes.
Hmm.
So, we can teach them na, "Okey, gusto mo 'yan ngayon.
Okay.
So, paano mo siya ma-achieve? Paano mo 'yan maiipon?"
Ah, parang maganda naman.
Yung pag-e-explain po natin, dun natin sila gagabayan
Mm.
Okay.
na using yung words na naiintindihan nila. Hindi yung sabihin, "Delayed gratification," hindi niya po agad maintindihan yun.
Hmm.
Oo, okey, okey.
Oo.
So, we can teach them na, "Okey, gusto mo 'yan. Kailan mo siya gustong makuha? And
Mhm.
Mhm.
then, paano mo siya magagawa? Magkano iipunin mo per week? one hundred
Mhm.
Yun ang pwedeng gawin ng parents.
pesos ba?" Yes, we can guide them. So, guidance lang talaga from us.
Well
And also, sa mga bata may mga phones na sila, 'di ba? So,
Hmm.
Oo.
so social media talaga po plays a vital role din kapag dating sa financial literacy.
Okay.
So, we can guide them ano yung iko-consume mo sa social media and ano yung mga iiwasan mong panoorin.
Mhm.
So, yung mga gano'n pong bagay.
Ganun gawin natin kay baby.
<chuckles> Uy, maraming salamat sa mga tips at advice na 'yan ano, para mas maging responsable yung mga kabataan sa paggasta ng kanilang pera.
<laughs> Mm. Yes.
Maraming salamat po sa pagpapaunlak sa aming programa ngayong umaga, Ma'am Karen K. Bulan.
Thank you so much.
Thank you, everyone. Thank you po.